I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na nag-post na nga itong ating Donny at Belle na kung saan it's a wrap na nga para sa kanilang How to Spot a Red Flag. At ngayon nga guys ay talaga namang pinakilig na naman ng maraming bablis nang mag-post na nga itong ating Donny Pangilinan ng bawat larawan nila together ng ating Belle Mariano na umaani na nga agad ito ng maraming komento dahil talaga namang itong ating couple ay sobrang saya nga talaga nila dito. At umagaw pansin nga rin ang larawan na ito na alam naman natin na nag first kissing scene na nga itong ating Donny at Belle dito sa How to Spot a Red Flag. At ayon pa nga guys sa nasabing caption dito ng ating Donny Pangilinan ay, "It was short and sweet. Thank you for watching our finale on Viu Philippines. Atan Matcha. Hashtag how to spot a red flag." Na umani nga agad ito ng maraming komento at talagang matcha forever nga raw ayon pa sa ilan. Lalong-lalo na nga itong komento ni Radyo Serrano na matcha forever dahil talaga namang pang forever na nga itong ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.